Hello mga ka-Rose! Another day, another video tutorial. Kamusta na kayo? For today's video, tuturuan ko kayo kung paano magpa-volume ng ACC whipping cream. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang ACC whipping cream, isa po itong non-dairy paste na pwedeng i-mix sa water para maging whipping cream at ipangbalot natin as icing or frosting sa mga cakes natin. Magsimulang na-discover ko itong whipping cream na ito, ito na talaga ang ginagamit ko dahil napakabango, napakamalinamnam, lasang ice cream, and napaka-stable. Ganito ko siya kinakat, so hinahati ko siya sa gitna. Although kahit nakahati siya sa gitna, hindi mo makukuha yung 1/2 kilo ng ACC whipping cream kasi yung bandang taas na part niya is mas manipis kesa sa dun sa may pinakababa. The reason behind hindi ko ginagamit ang isang kilong buo is kasi masyado siyang ma-volume, hindi siya kasya sa mixer ko, aapaw talaga siya. So, sa super ma-volume talaga itong ACC na to. So, ganito ko lang siya ino-open, kinakat ko lang siya sa sides niya, and then i-open natin siya, i-spread natin siya para masimot natin yung ACC whipping cream natin kasi mahal po ito and sayang naman kung hindi natin masisimot. Bale, kung i-measure natin to, nasa 1/4 kilograms ito ng whipping cream natin. And then if ever naman na hindi natin magagamit ang buong isang kilo ng whipping cream, since nakita nyo kanina kung paano ko kinat yung whipping cream natin, balutan lang natin ng cling wrap. Make sure na airtight, walang butas, walang papasok na hangin or dumi sa loob, and then store it at our room temperature. Ayan, ito yung sinasabi ko kanina na may mga tira-tirang paste pa sa loob ng wrap. So it's best na simutin natin siya kasi super sayang, madami pang magagawa yung icing na yan. Scrape lang natin siya hanggang sa masimot natin. Nakaka-addict talaga itong amoy ng ACC na to kasi kabukas na kabukas mo pa lang ng wrap niya, super bango na talaga niya. And then kapag ka nabalutan mo na ng icing yung cake, kapag na-box mo, pag open mo ng box, talagang sisingaw yung amoy niya, super bango. By the way, hindi po pala sponsored itong video na ito. Talagang sadyang gustong gusto ko lang ACC whipping cream, pero baka naman, achievers! Shout out! Ayan, so pagkalagay natin nung whipping paste natin sa ating mixer, i-mix na natin siya. So kailangan muna natin siyang i-mix ng walang kahit anong halo. Unti-unti, una muna is slow speed and then up to the high speed para mapino natin siya at walang buo-buo. Kasi kapag agad natin nilagyan ng water ito and nag-volume na siya, maraming buo-buo ang magiging cause nito. And kapag ginamit nyo ito sa cake, hindi siya makinis and at the same time, meron siyang aftertaste kasi nga meron pang paste na natitira. Medyo mabigat lang siyang scrape pero kailangan ninyo siyang pagtiyagaan kasi ito ang secret para mapa-volume natin ang whipping cream. Fast forward lang natin ang video, naka-highest speed siya pero hindi siya super ganyan kabilis ha, naka-fast forward lang ang video natin. So every time na nakikita ninyo na parang dumidikit ang paste natin, scrape nyo lang siya palagi and then hanggang sa medyo mawala na yung mga yellow part and maglighten na yung color natin.
Since yung paste parang medyo may pagka-transparent yung color niya, madedetermine nyo naman kapag ka na-mix na siya ng sobra. So kapag na-mix na siya ng sobra, dapat medyo opaque ang color niya or off-white and wala na yung mga transparent part niya. And dapat wala na rin yung buo-buo. And then kapag nakita nyo okay na siya, lagyan nyo na siya ng water. Dapat cold water. You can also use crushed ice if you want, pero ako mas prefer ko yung water na merong ice cubes. Actually, tansya meter lang ako sa paglalagay ng water, pero para sa inyo, sinukat ko siya. So, yung water na nakalagay sa measuring cup natin as of this moment is 2 cups. So, ang magagamit natin na water para sa 1/4 kilo ng ACC whipping cream is about 1.5 cups of water. Pero try nyo muna yung 1 cup and then kapag kulang, dagdag nyo na lang yung 1/2. And dapat paunti-unti lang yung paglalagay ng water. Huwag nyo isahang buhos yung 1 cup kasi mabibigla yung whipping cream natin na hindi siya gaanong magvo-volume and baka maging runny pa siya. And mas maganda yung pakonti-konti para matansya ninyo yung pinakagusto ninyo na final result ng whipping cream. Huwag niyo rin palang kakalimutan na palagi ring i-scrape kasi merong mga part dun sa may bandang ilalim na hindi nakukuha ng mixer natin. So it's best na palagi tayo nag-i-scrape para lahat ng whipping cream natin is ma-mix na mabuti. Kailangan talaga ng tiyaga sa pagmi-mix ng whipping cream. Huwag natin masyadong madaliin. Ako kapag nagmi-mix ako ng whipping cream, umaabot ako ng almost 30 minutes sa pagpe-prepare kasi gusto ko talaga super mapino siya para hindi rin ako mahirapan sa pagpapakinis ng cake. Isa pa sa maganda dito sa ACC is hindi siya na-overbeat, hindi siya nagiging foamy or parang may butas-butas. Darating tayo sa point na ma-overmix siya or magbubutas-butas siya. Syempre kapag ka super lampas na sa time talaga yung pagmimix natin. So kailangan talaga siyang bantayan. Pero sobrang dalang naman siya based on my experience. Aside from that, kahit na madaming water yung nailalagay natin, hindi siya tumatabang or hindi pumapangit yung lasa niya. Saktuhan pa rin ang lasa niya, hindi siya masyadong matamis. Lasa siyang vanilla ice cream. Yung iba pala, instead of water, Sprite yung ginagamit nila and then yung iba naglalagay ng vanilla essence. So, depende na rin sa inyo kung paanong timpla ang gusto ninyo. Pero ako, cold water lang talaga. So, ayan, tapos na natin na-mix ang ACC whipping cream. As you can see, almost full ang mixing bowl natin. And remember, 1/4 kilo lang ng ACC ang ginamit natin dito. Ayan, try na natin ilagay sa cake para makita ninyo kung gaano siya ka-smooth and gaano siya kakinis. And that's it for today's video tutorial. Thank you so much for watching. Sana marami kayong natutunan. And kung meron pa kayong naiisip na gustong malaman or matutunan sa baking or sa pag-decorate ng cake, i-comment nyo lang sa video na ito para naman magawa natin ang video tutorial. Thank you so much for watching. Bye!